Magandang araw po sa inyong lahat. Meron na naman po akong kwento para sa inyo. Isang kwentong katatakutan. Sakto po ito ngayon sa araw ng Undas. Ito po ay pinamagatang Aswang sa Bubong. Ang kwentong inyong matutunghayan ay hango sa totoong buhay. Ang pangalan ng mga tauhan ay sadyang pinalitan bilang pagproteksyon at respeto sa mga taong may kaugnayan sa mga tauhan ng kwento. Anumang pagkakatulad sa kaninumang akda ay pawang nagkataon lamang at di sinasadya. Umpisahan na natin ang ating kwento. Magandang araw po, Ma'am Jen. Isa po ako sa inyong tagapakinig. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Danny. Nais ko po sanang isalaysay ang aking karanasan noong nasa kolehiyo pa ako at tunay ngang nakapangingilabot na istorya tungkol sa engkwentro ko sa isang aswang. Bata pa lang ako ay nakakakita na ako ng mga bagay na di nakikita ng ordinaryong mga mata, gaya ng mga multo o ligaw na kaluluwa at mga elemento. Marahil ay namana ko ito sa aking lolo at lola na may parehong kakayahan. Sem break po noon at katatapos lamang ng first semester namin sa third year college. Isang araw, habang abala ako sa gym, ay di ko namalayan na may tumatawag pala sa phone ko.
Katatapos ko lang magbuhat ng barbell at magsha-shower na sana nung maisipan kong i-check muna ang phone ko. Meron na pala akong 5 missed calls mula sa classmate kong si Lolita. Kaya ako naman ang tumawag sa kanya.
Hello Lita, bakit tumatawag ka? Nasa gym ako eh, kaya di ko nasagot.
Sa makalawa na yung birthday ko, sure kayo na makakapunta kayo ha? Sabi niya.
Oo naman, sarapan mo mga handa ah.
Sagot ko. Sige, akong bahala. Tawagan niyo ko pag nasa biyahe na kayo ha? Bilin niya bago i-cancel ang tawag. Kaming magbabarkada lang naman ang pupunta sa bahay ni Lolita sa birthday niya. At napag-usapan na doon na rin kami magpapalipas ng gabi bago umuwi kinabukasan. Sa araw ng birthday ni Lolita, ay nagkita-kita kaming magbabarkada sa isang fast food restaurant. Doon kami nag-lunch bago bumiyahe papunta kina Lolita. Matapos kaming kumain ay bumili naman kami ng cake at 2 lechong manok para may maipasalubong naman kami dun sa may birthday. Malayo ang bayan ni Lolita, kaya umuupa siya ng bed space na malapit sa school. At dahil sa break nga ay umuwi muna siya sa kanila upang makapag-celebrate ng kanyang kaarawan kasama ang pamilya. First time namin dadayo kina Lolita, kaya naman excited kami. Dito lang din naman sa probinsya namin yung bayan nila, pero sadyang malayo ito. Buti na lang at may dalang van itong kaibigan namin na si Anton. Bali 5 kaming lahat sa van. Ako, si Anton, si Nestor, si Rita, at si Yumi. Pagdating namin sa bayan ni Lolita, ay nakipagtagpo kami sa kanya sa sinabi niyang landmark.
Pagsakay niya sa van ay itinuro niya sa amin ang daan papunta sa kanilang barangay. Mga bandang 4:00 na ng hapon noong makarating kami sa bahay nila. Mabait naman ang pamilya ni Lolita at maayos kaming pinatuloy sa kanilang tahanan. Maraming puno sa lugar nila at presko ang hangin. Pagsapit ng gabi ay sabay-sabay kaming naghapunan. Iba't ibang putahe ang niluto ng nanay ni Lolita para sa kaarawan niya. Nandoon din ang ilang mga kamag-anak na kapitbahay lang din nila. Masaya ang salo-salo at may videoke pa nga. Mayroon ding mga beer kaya medyo nakipag-inuman din kami sa tatay at mga pinsan ni Lolita. Pagsapit ng 10:00 ng gabi ay pinatay na ang videoke. Bawal na raw kasi ang mag-videoke sa barangay nila paglagpas ng 10:00. Pero tuloy pa rin ang inuman hanggang 10:30. Pagkatapos ay nagsiuwian na ang mga kamag-anak ni Lolita sa mga bahay nila. Kami namang magbabarkada ay tumambay pa sa labas ng bahay hanggang 11:00 ng gabi bago namin maisipan na magpahinga na sa kwarto. May mga bakanteng kwarto sa ikalawang palapag ng bahay ni Lolita, kung saan kami matutulog. Sama-sama na kaming lima doon. Bandang 12:00 ng hating gabi, noong magising kami sa iyak ng ate ni Lolita. Buntis kasi ang ate niya at sumasakit daw ang tiyan nito.
Oh, ang sakit ng tiyan ko.
5 buwan pa lang ang tiyan nito, kaya't siguradong hindi pa siya manganganak.
Aray!
Nakarinig kami ng ingay mula sa bubong ng bahay. Parang may naglalakad sa bubong. Pagkatapos ay kinakalmot-kalmot din ng nilalang na iyon ang yero. Ang ingay ng tunog sa kanyang nililikha at nakakangilo sa tenga.
Samahan niyo ang ate niyo. Huwag kayong lalabas dyan.
Narinig naming sigaw ng tatay ni Lolita.
Biglang bumukas ang pintuan ng kwarto namin. Si Lolita at ang kanyang tatay pala ang nagbukas nito.
Ayos lang ba kayo?
Tanong nila sa amin.
Opo, ayos lang kami.
Sagot ko. Napansin kong may hawak na itak ang ama ni Lolita. Bigla ring sumulpot sa likuran nila ang asawa ng ate niya na may dala ring itak.
Ano pong nangyayari?
Tanong ko. Mukhang inaaswang si ate, sagot ni Lolita. Patuloy ang pagkaluskos na naririnig mula sa bubong ng bahay at patuloy rin ang pagdaing ng kanyang ate sa sakit ng tiyan. Sigaw din ng sigaw ang tatay ni Lolita at ang asawa ng ate niya. Minumura ang aswang na nasa bubong at sinasabihan ito na layuan ang kanilang pamamahay.
Lita, may kandila ba kayo?
Tanong ko. Oo, bakit? Sagot niya.
Kuhanin mo at dalhin mo dito. Kumuha ka na rin ng lighter o posporo. Bilis!
Utos ko sa kanya.
Tay, kuya, buksan niyo yung ilaw sa labas at abangan niyo yung aswang.
Utos ko sa magbiyanan. Hindi na sila nagtanong pa at agad na bumaba ng bahay. Si Lolita naman ay mabilis na nakakuha ng isang dilaw na kandila at posporo. Ang ate at nanay ni Lolita ay nasa kabilang kwarto lang kasama ang dalawa pang kapatid ni Lolita. Sinindihan ko ang kandila at nag-usal ng isang orasyon. Paiinitin ko ang bubong upang mapilitan na bumaba ang aswang at titigil ang kanyang ginagawang pag-aatake. Sa sobrang init ay napapaso siya at siguradong mapapatalon ito sa ibaba.
Ilang segundo pa ay narinig namin na tila nagkakandarapa na ang aswang sa taas ng bubong at nakarinig kami ng isang malakas ng kalabog. Tila may bumagsak sa lupa.
Hoy! Gago ka ah!
Sigaw ng tatay ni Lolita mula sa labas ng bahay. Biglang may narinig kaming sigaw, tila isang mabangis na hayop. Agad kaming tumakbo palabas ng bahay at nakita namin ang tatay ni Lolita na nakaupo sa lupa at may kalmot sa dibdib. Yung asawa ng ate ni Lolita ay halatang takot na takot at nangangatog pa ang mga tuhod habang inaalalayan ang kanyang biyenan na makatayo. May bahid ng dugo ang itak ng tatay ni Lolita. Ayon sa kanilang salaysay, nakita nilang nahulog ang aswang mula sa bubong at bumagsak sa lupa. Isa raw itong matandang babae na walang saplot at puro langis ang katawan. Mahaba ang buhok nito, mapupula ang mga mata, matatalas ang mga kuko at naglalaway ang mahaba at maitim nitong dila. Agad daw itong sinugod ng tatay ni Lolita at tinaga ng itak. Sinangga ng aswang ang itak kaya tinamaan ito sa braso. Agad daw gumanti ang aswang at kinalmot sa dibdib ang tatay ni Lolita. Sabay sipa dito kaya ito tumalsik at gumulong sa lupa. Nagmamadali raw ang aswang na tumakbo papunta sa masukal na kakahuyan. Maaaring sa bundok daw ito nakatira at bumaba lang upang mambiktima ng mga tao.
Mas mabuti po kung makakapaglagay kayo ng mga karit at mga pinatulis na kawayan sa paligid ng bahay ninyo. Pinaniniwalaan pong takot dito ang mga aswang at iniiwasan nila mga bagay na yun. Magsunog din po kayo ng goma tuwing hapon bago lumubog ang araw. Nakakapagtaboy din po ng mga aswang ang usok o amoy ng nasusunog na goma.
Bilin ko sa tatay ni Lolita.
Sige, gagawin namin yan, iho.
Sagot ng tatay ni Lolita.
Saan mo nalaman ang mga bagay na yan?
Tanong niya sa akin.
Sa lola ko po at sa kaibigan niyang albularyo.
Sagot ko. Kinabukasan ay nagpaalam na kami sa pamilya ni Lolita. Noong mga sumunod na araw ay nakikibalita kami kung bumalik pa ba ang aswang matapos ang gabing iyon. Ang sabi ni Lita ay hindi na raw bumalik ang aswang. Sinunod din daw ng tatay nila ang payo ko. Sa tingin ko ay nadala ang aswang dahil napigilan namin ang pag-atake niya at nataga pa siya. Lumipas pa ang ilang buwan at nalaman naming nakapanganak na ang kanyang ate at malusog naman ang sanggol nito. Hanggang dito na lamang po, Ma'am Jen. Maraming salamat po at more power sa inyong channel. Ang inyong tagapakinig, Danny. Maraming maraming salamat po sa ating sender na si Danny. Sa nais po magbahagi ng kanilang mga kwento, mag-send lamang po sa aking Gmail account. Ilalagay ko na lamang po sa description box. Kahit anong uri ng kwento, love story with moral lesson, kababalaghan man na karanasan, o horror story. Sana po nagustuhan nyo ang aking kwento sa araw na ito. At para masubaybayan ang aking mga kwento, mag-subscribe na po kayo sa aking channel at pindutin ang bell all notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong upload na video. God bless everyone and always keep safe. Mwah!